Morning, good morning. Ha? Dito tayo ngayon, balik tayo. Kasi tinawagan tayo ni Vice Mayor, oh. Ah, naghingi ng rescue kasi nalaglag sila doon sa Basakan. So, ayan na.
Hindi naman gano'n sa aming laglag.
Nabaw na yung yung gulong. Maghilahin mo yung patras. Tayo.
Ipantay mo ng maayos yung ano, yung um,
Ay, isa na tayo na ano eh.
Nasiyat siya, eh.
Nashoot eh.
Da, dapat dito siya nagkawat ba dito kita?
Oo nga po eh.
Bakit sa lapad naman ng kalsada dyan naman kayo nagdaan sa may kanal?
Tulong-tulungan ng tao buhatin yung gulong sa unahan.
Aywan ko ba?
Ha?
Eh kasi kanina masushoot na kami doon.
Magbuhat naman siguro ng tulong-tulungan papunta dito, oh.
Nung nag, oh, nag, ay, ay, nagganon ako. Iniwas niya. So, diretso naman siya doon.
Hindi niya napansin yung harap.
Hindi niya napansin yung harap.
Hmm.
Nagulat siya kay boss. Sa ay ay. Ay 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 ay.
Ay, ay, nervyosa kasi pala.
Ay, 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 eh, eh. A, A yung sinabi ko. A, A, A.
Sabi mo A, A, A.
Oh, A.
Tulog?
Bumalik siguro kasi ang hilain ako ako ng lubid.
Hindi na malalayan lang. Ha? Tulog?
Ay, kung ano yung ng tao, yan at.
Ayan na nga, madam. Tulong-tulungan lang buhatin doon papunta dito.
Ay, pagtulong-tulungan ba?
Pero Iangat mo na. Iangat mo na.
Ayaw mo ituloy tayo.
Ay,
Kailangan nakasabit yan tayo sa butas tayo.
Na ano, so? Laglag.
Uy, balik mo ulit sa butas.
Oh.
Kaya nga eh, ayan o, ang
Bayanihan?
Yun, kaya rin pala.
daming tao oh.
Oh, bayanihan na lang. Kaya?
Angat pa.
Ayan, nag-angat na po tayo kanina.
Nagulat naman ako. Sabi mo nalaglag kami sa Basakan. Akala ko nandun na kayo sa Basakan nagkakamang-kamang.
Muntik na. Ako na lang sana nag-drive eh.
Oh,
Putol yan.
Baka maano ka dyan, ma. Kaya, ano ka muna kaya? Abante mo na.
Pwede siguro magbaba ka muna ate para makalusot siya dyan.
Ano na lang kaya?
Nakaagis?
Tama? O yung
Ere.
Angat na.
Di ba pwede nga atras? Iangat na lang?
Kabila, may harap ito na.
Angat na, nag-aangat na.
Hindi kaya?
Antay lang.
Pwede na yan, pwede na yan.
Magantay lang muna kayo ba? Kasi nag-aangat naman. Huwag kang madaliin.
May talian pala dito eh.
Kaya nga. Sila,
Biray na lang ito, biray.
Pare na, pa, pa atras.
iangat lang naman kasi Bisaya dito. Pag hinila mo ito, tanggal itong six four.
Pagit na yan. Doon, lupa no?
Dog, dog! Ikutan mo ro doon, dog, oh. Kuhanin mo yung tabla, yung bato na yan, oh, kung flat yan.
Ikot mo lang.
Yan, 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 yan yung bato na.
Line na lang.
Tabla.
Line na nga ba? Dito kayo yung talikin. Hindi naman, ano ba?
Yung jack, yung jack ba natin yung alligator na dala mo dyan? Yung jack na alligator?
Ah, andyan.
Ayaw ko na ipagmayabang.
Kailangan nyo pa ng jack, hindi na?
Hindi na kailangan mo ito.
Ba, kung umangat yan, umangat na rin naman eh.
Ah, sige.
Oh, hila na lang.
Pagpihit yan, umangat na yung gulong.
Yung kasi yung sa'yo, persado.
Tanggalin mo na. Yung jack, ano na yan?
Ano ka? Pa pakiulit na, pakiulit.
Yung sa'yo, persado.
Yan.
Siguro yan. Sabog yan.
Ay, baka magtukod sa kwan.
Pangat pa konti.
Sabog yan. Pag hindi mo tinanggal.
Yung, tali lang.
Oh.
Sik itong kahoy.
Sana yung lubid kanina?
Vice Mayor, magandang hapon. Ah, taga Rizal Tambayan po kami. Ano po ang maipapayo nyo doon sa ating mga kababayan para hindi mangyari yung mga ganito?
Huwag patanga-tanga. <laughs> Hindi, joke lang.
Ang ganda ng background mo.
Sorry.
Ang ganda ng background mo.
Sorry my words. Ah. Sorry sa my sa words ko. Hindi naman, joke lang yun. Maging ano ba, maging yung presence of mind ba, pag yung magmaneho, wag nagkukwento, alam mo yun. Uy, wag mo i-post yan, ah.
Ganda ng background mo, hindi natin i-post. Ganda ba?
Ay, unay, ulitin mo yung ano, i-delete mo, i-delete mo.
Oh, tinan mo, oh. Tinan mo kung gaano kaganda yung background mo.
Kaya nga, i-delete mo, i-delete mo.
Hindi, i- ano lang, ikakat lang yan. Hindi ko na makita. Pero maganda background mo kasi. Sige, magandang hapon Vice Mayor. Ako po si Kim Apostol ng Rizal Tambayan. Ano po ang maipapayo niyo sa ating mga kababayan para hindi matulad sa sinapit ng sasakyan na ito sa ating kaliwa?
Siyempre, dapat talagang tumitig sa daanan habang nagmamaneho. No? Wa- wag lingon-lingon sa kaliwa, kanan, sa mga chicks, para hindi malaglag katulad niyan. Diretso lang. Presence of mind. Yun lang.
Ah, salamat Vice Mayor.
Nag-angat daw.
Tanggalin ko na yung jack, boss.
Huwag na, huwag mo na tanggalin.
Sabi na tanggalin daw eh.
Huwag mo na.
Hindi, tanggalin talaga yan.
Tanggalin mo, di sira yan.
Itali nga muna ba? Itali muna.
Bawaan ko lang.
Putol siguro yun yan.
Ganito rin ginawa namin sa ano ma'am kanina.
Alalayan lang tulak para hindi mapwersa yung lubid.
Dinubli lang namin para mat matibay siya. Kulang pa nga ito sana eh.
Tanggal na?
Papa nag-abante, tapos sa ilalim.
Hindi ha?
Atras lang hila mo.
Ay, nako.
Huwag mo lang kayo masyado kayo maliit na sa labas. Ay, wag mo tulong kaya. Dalawa lang yung tulong niya. Hindi ba, hindi lang pwede sabi. Yan, yan, yan. Bakit ko may? Saglit lang, saglit lang. Saglit lang. Huwag na. Huwag na. Dito, dito.
Dapat pala pinatakbo na lang ulit yung ano, mahaba pa. Kin, maglayo ka dyan, Kin, dito sa malayo. Pitikan niya dyan.
Bigatan natin.
Yan, yan kita.
Oy! Dali! Huwag mo ilagot! Lubid! Tuloy!
Lakay, ayos ka lang.
Na, nabahura kami. Buti ito, andito si S B Kim na nag-rescue sa amin. Dahil malakas yung sasakyan ni S B Kim, okay na kami.
Ayos. Thank you.
Magkano sunod magdala ng jack na malaki, mahaba? No?
Ano? Malayo pa ako dyan. Sige, ay, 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 ay. Di, pag, pag uy, uy, niya, iwas naman ako agad. Shoot ako doon.
Kaya tuloy nataranta siya.
Aba, aba. Aba. Lagot yung isa, oh. Baka wala tayong bakingan, ang layo.
Go, let's go, let's go, let's go!
Aray. <laughs>
Parang wala lang hinila eh. Sasakyan mo. <laughs> Parang papel yung hinila eh. <laughs>
Siguro sa magkasya.
Ano akong kasya?
Patras. Patras. Maya tayo naman baon dyan mamaya. Atras mo na lang, atras mo na lang, atras mo na lang labas.
Speedometer natin ito.
Puta, saan yung motor?